Mga kababayan, ito na po yung araw na dadalhin ko po.
Sa bahay ni Ate Pearl. Eh, bahay pala ni Daddy Frankie to. Ang kanyang studio. Studio. Ay, magandang tanghali mga kababayan. Nandito ngayon si Boss G B at susundin natin si Ate Pearl. Dadalhin natin sa Pangasinan. Let's go! Kasi Ate Pearl, let's go! Daddy Frankie's waiting. Boss G B is here. Yeah. Ayan mga idol. Talaga na bang iuwi na ni Daddy Frankie? Talaga bang sa Pangasinan na sila? Yan, subaybayan niyo mga kababayan. Si Ate Pearl at kanyang ina. Yan, bibiyahe po ng Pangasinan. Ano, naghugas si nanay?
Hello po!
Hi! Good afternoon, Ate Pearl.
Good morning po, Boss J B.
Tara. Biyahe tayo na. Rob, ano napapansin mo kay Ate Pearl? Gumaganda talaga.
Ay, thank you very much. Nasa na po yung Hindi kasi <laughs> alangan.
Tara, dadalhin ko na yun. Yan.
Ay, mother, ay, okay. Paano sarap?
Wait a second.
Okay, tara, punta tayo dito.
Okay po.
I-ano kita sa room ninyo. Wow.
Mm.
May unan dito, Pearl.
Salamat po.
Thank you.
Para ano, pwede kayo magpahinga muna bago ano, kasi diretso tayo sa
Po.
Maaga pa eh.
biyahe, di ba?
Apa.
Mm.
Para call ko na lang kayo pag, pag ano, mag-dinner na tayo.
Dito ka, Pearl. Pwede ka?
Apa.
Ah.
Okay?
Salamat po.
Yeah.
Thank you.
Pahinga muna kayo para ano, ha?
Okay po.
O, sige.
Sige po. Salamat po.
Thank you, thank you, Rob. Thank you, Ma'am Rochelle.
Sige po.
Mm.
Yun mga kababayan, mga kabarangay, uh, mapagpalang uh, gabi sa atin lahat. At syempre, lahat-lahat po ng nandito ngayon, mga kapanood ng video ito, magandang gabi po sa inyong lahat. Mga kababayan, alam ko po na marami na pong nagme-message, marami ang nakikita or nababasa sa comment section. At uh, sabi nila, kumusta na daw po si Pearl Joy Dumag. Mga kababayan, mga nakaraang araw is nagbigay po tayo ng uh, privacy sa kanilang mag-ina.
Yon. Nagbigay po ng privacy si Daddy Frankie dahil medyo hiniling nila nakaraan na gusto nilang makapag-concentrate. Siyempre, lalong-lalo na kay Pearl Joy dahil uh, kasakulo, kasalukuyan po talaga yung kanyang uh, pagre-recover. Yan. Pero ngayon mga kababayan, uh, kahapon lumapit po sila sa akin at uh, pumunta sila sa bahay. Medyo naboboard sila dun sa bahay at may mga sinabi sila mga kaunting uh, problema. Kaya naman, naisip po ni Daddy Frankie para hindi sila naiinip, isinama ko sila dito sa Pangasinan. So mga kababayan, samahan niyo po kami. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga ganap. Dahil sinabi ko rin kay Pearl Joy mga kababayan na sama-sama siya minsan sa amin sa pagbablog. At sinabi ko rin sa kanya mga kababayan dahil tinuturuan ko rin si Pearl Joy kung paano siya magsimula muli, kung paano magkaroon ng extra income. Kaya sinabi ko, Pearl Joy, kung gusto mong sumama sa amin, sama siya sa amin minsan-minsan, hindi naman araw-araw para hindi mabigla or mapagod. Pero sabi ko sa kanya, pag sumama siya sa amin sa pagbablog, sasamahan niya ako parang mag-host minsan-minsan, bibigyan ko po siya ng one thousand a day. Pero minsan nga po ay hindi pa pumapayag. Ah, siguro nag-a-adjust pa sila mga kababayan. Pero yun, yun yung mga naisip kong paraan para makapagsimula or magkaroon din sila ng extra income. No? Pero syempre mga kababayan, ito, sa, pano, sa pagkakataong ito, sinama ko sila rito para mapag-relax. Mga kababayan, samahan niyo po kami hanggang sa dulo ng video ito.
Kumusta ang kain, Nay?
Busog na.
Nabusog ka? Nagustuhan mo ba yung...
Opo, masarap ang adobo.
Ha?
Adobo masarap.
Ano po, kaldereta daw yata yun.
Kaldereta ba yan? Sa akin adobo tingin, oh.
Adobo. Hindi ko alam. Anong luto to, Chef?
Adobo yan, baboy. Hmm.
Chef Jason! Anong luto ito? Adobo, kaldereta? Ah, adobo.
Adobo yan, sarap, oo.
Adobo pala, Nay. Oh, hindi kaldereta. Pearl, kumusta ang ano, lasa ng pagkain?
Masarap po.
Masarap.
<chuckles>
Sarap.
Kumusta ang biyahe natin?
Ano po, ang bilis lang po pala.
Mabilis lang?
Opo, akala ko po an- ano kasi before pag nagta-travel kami parang mga six hours pa taas yung
Hmm. May dinaanan pa tayo niyan. Much more kung uh, kung uh, hindi tayo, wala kung wala tayong dinaanan, mas mabilis pa.
Mm, na magaling lang po talaga mag-drive si Kuya Rizky.
Yun, sa wakas.
Hindi tama pa. Hindi kasi po naman kasi kapag siya nagda-drive, mabilis po talaga eh.
Oh, napakabait, napakabait pa niyan. Oh, tala mo. Hindi makabasag pinggan.
Bakit nandiyan ka, Kuya Rizky? Dito ka kaya?
Oh, dito ka, Rizky, halika. Bakit ayaw mo sumali sa table?
<laughs>
Eh, napakalong table naman eh.
<laughs> Hindi siya mabusog 'pag hindi siya <laughs>
Ma napakamahiyain naman ni Rizky. Ito yung bahay ko. Uh, tuwing magbabakasyon, saka lang magkakaroon ng tao.
Mm. Family house, oo.
Hindi naman kayo napagod sa biyahe, Nay.
Hindi naman.
Hindi naman. Enjoy naman.
Ay, sanay na ata ako diyan sa biyahe-biyahe.
Weh.
<laughs> Ba mas malayo-layo pang Baguio nga dito, eh.
<laughs> Akala ko po namin magbablog pa tayo, Daddy Frankie.
Ah, gusto mo sa Baguio?
<laughs> Hindi, sabi ko nakakapagbiyahe ako dati, mas malayo pa sa opo.
Ah, nakakabiyahe ka sa Baguio. Kala ko gusto mo sa Baguio eh.
Pwede naman. Ako eh, nakapunta na ako dun, eh, si Pearl lang hindi pa nakapunta.
Oy! Napunta ka na. Si Per, hindi pa. Hmm.
<laughs>
Malay natin.
Tatlong beses na ata ako dun nakarating.
Saan sila hihigahan eh? May kwarto na sila doon? Okay naman.
Eh, kayo naman, saan kayo?
Ah, kami?
Hmm.
Eh, dyan na lang kami sa tabi-tabi.
<laughs> Hindi, kami kahit sa labas lang kami, pwede na 'yan.
Huwag mo kami alalahanin, ay. Ha? Hindi.
<laughs> <chuckles> May kwarto pa 'yan.
Di, doon kami sa kusina. Oo. So, pag gusto nyo magpahinga, okay lang, may kwarto doon, ah. Tapos bukas tayo mag-ano. Ah, baka pagod si nanay or what. No, nay?
Kayo rin. <chuckles> Si ano, masakit ang bewang mo, eh, Mami Michelle.
Pag pag may mga kay... May ka, huwag ka na kasi mag-face mask, nay. Face mask ka ng face mask.
Hindi, kasi ito ay ano lang 'yun ng proteksyon sa ano, 'pag maglakad ba.
Hmm. Hindi, nandito na tayo sa bahay eh.
Kasi marami nam hindi, kasi kahit na, ah, kinukuha ko naman 'yan 'pag nasa bahay na, mm.
Hmm. Sa pag may kailangan kayo, magsabi lang kayo, ha?
Wala namang problema.
Okay.
Mm, o, tinan mo.
Hindi kilala yun.
Ay, oo. O, tinan mo, pula, di aratiris.
Anong bayabas guys?
Ibang klase niya.
Ganito yung pagkain namin pag napupunta kami ng bundok.
Mm, sarap.
Kasi walang kantin o walang kung ano-anong makain.
Mm. May maganda sa bundok. Maraming prutas. Buti dito, mabababa na yung aratiris. Ay, ito pa.
Pag nagutom ang team,
Oh, Rab, sa'yo.
<laughs> Kain ka agad ayaw. Ayaw na.
Ara, ara. Tira ng ibon.
Ay, wag na. Tapon mo yan.
Bawal na.
Baka may ano yan.
Ba, Cebu, ano to? Gu- ano, guava.
Mm-mm. Kaya nga, kanina pa ako nagsabi.
Sa inyo na, marami ring aratiris?
Ha, bayabas? Marami po.
Marami rin.
Mga ano, baso-baso. Nakuha namin.
Mm. Ha, Batangas?
Hindi sa amin, sa Iloilo.
Ah, Iloilo.
Mm-mm.
Iba naman si Kihor.
Ay ba, malayo na yun.
Mga kababayan, mga kabarangay, first day po ng uh, pagsama ni uh, Pearl Joy Dumag sa misyon ng Team Daddy Frankie. Pero syempre, bago kami gumala, mga kababayan, pamimitasin ko po muna sila ng aratiris dito sa aking uh, farm. Yan. Pearl Joy, ito yung aratiris farm ni Daddy Frankie. Nay, gusto mo aratiris ha?
Bayabas.
Aratiris! Tara, tara, kuha tayo. Ito, dito sa amin mga kababayan, hindi ka naaakyat. Kasi hihilahin mo lang pababa. Ayan o, oh, mamimili ka. O nay, kuha ka lang. Ayan, ito yung mga hinog. Ayan, o nay. O, magsawa ka ng aratiris dito mga kababayan. Ang dami oh. O.
Pa, kinain na na.
Oh. Ayan, di ba? Ang dami. Aabot-abutin lang. Huwag yung matigas, per. Baka mapagod ka niyan.
Opo.
Oo.
Eh, di ba ihinog, ihinog naman yan, di ba, Daddy?
Ano, bubo. Hindi, hindi yan mahihinog.
Hindi, matigas yan.
Ay, hindi ba?
Mm-hmm. Basta yung kulay orange. Ito, oh.
Itapon na lang ito, Daddy Frankie.
Oo, ito na lang, oh.
Magdala ka ng sumo.
Oh, wait lang.
Wala tayo.
Bigyan ko rin si Kuya Rab. Kuya Rab!
Mm-mm. Maghanap ako ng plastic, ha.
Halika na, ito, oh. Ang dami dito. Kuha kayong lagayan nyo. Ayan, oh. Oo.
Ayun.
Oh, oh, ito, oh, oh, oh.
Oo.
Yan.
Pero, ano ka na?
Oh.
Ito po, pwede, pwede po ito, no?
Oo. Ayan, dami.
Oh.
Ilagay ko yung sabat.
Ayan, lagay mo sa bag mo na, eh.
Piliin mo lang, Pearl, ang parang yellow-yellow na.
Oh.
Mm.
Ayan, kailangan medyo yelo-yelo. Pwede to ano, gataan. Ayan, oh, mga kababayan, sino nakakaalam ng prutas na ito? Ayan, taas kamay kung sino may nakakaalam. Oh, kain ka na, eh. Bu- buka. Ayan. Oo.
Mm.
Kuha pa tayo.
Oo, dala ng plastic. Diyan, lagay mo sa bag mo.
Ito po ba? Ito, Daddy Frankie, pwede ito?
Oo.
Okay.
Lagay mo sa bag mo, pero malaki.
Kaya,
Mm-mm.
buti na wala, meron akong tubig.
Ibalik natin ng ano to, dalhin natin ng Makati.
Meron eh.
Opo. Ano na yung kukolga? Ito, bayabas.
Ingat lang kayo kasi maraming cobra dito.
Ano sa Batangas.
Sarap ng bayabas.
Oo nga, fresh talaga. Okay, lagay mo sa bag.
Ayun, sa taas.
Buti pa si nanay, may dalang bag.
Oo, naka-ready yan.
Kaya nakalimutan ko lang yung sandabak.
Mm. Puro maliliit. Hayaan ko na, kunin mo ah.
Yung mga malalaki, malalaki lang.
Hayaan ko.
Yun, oh, yun.
Hmm. Hayaan ko.
Hoy!
Ito, ito, ito.
Ay, oh, yan.
Ano ba?
Ay, yung mga yan, nainan ng ano, wag na. Diba?
Hmm. Kailangan ko.
Mm-mm.
Hmm. Oo, ano yan?
Oh, usang gala.
Ayan.
Sarap nito, oh. Hmm? Ah, malambot na to. Pag malambot, hindi na siguro pwede. Ha?
Yun, oh.
Hati tayo. Hmm.
Sabi ng mga iba.
Gagataan. Ay, ito pa, oh. Bakit hindi nakikita? Oh. Ang dami. Ano? Ang tamis talaga. Ito na yung... Kain na kayo marami, ha? Walang lunch ngayon. No? Pulang-pulang ararteris. Hmm? Hmm. Hmm.
Yeah, thank you.
Masarap talaga mamuhay dito sa, ano? Aratiles Farm.
Ito, kaya lang baka malaglag ako.
Ayun oh. Ay, wag na yung akyat.
Oh, sino gusto? Hmm, kain kayo. Ayan. Harap. Oh, sige, kuha lang. Hanap kayo sa ibabaw.
Yan, marami pa oh. Okay. Ala.
Ito, sa taas. Kuha ako sa ibabaw.
Kaya nakakakain muna ako, gugutom na ako.
Yun o, gitna sa pinakataas. Okay.
Okay.
O, duhat naman.
Duhat. Oo, duhat naman.
Okay na. Ayan. Ha? Oh, kain ka.
Mga laka. Yan ang masarap.
Saan?
Lupog.
Marami ang bayabas pala dito.
Sa Meron pa?
Eh, ibato mo na dito.
Wag.
Baka malaglag pa kami dyan. Ya, ulag-ulag.
Hmm. Maka mo. Kuha ako.
May dala na ini.
Ha?
Jai.
Kaya mahilaw.
Ano yung corona eh.
Sino sa person?
Hindi mo kinakain?
Wala, wala na ala. Huwag yung malambot.
Dito tayo. Masarap eh.
Yung sa lupog.
Ha?
Lupog niya. Lupog. Lupog niya. Yan kayo sa sawa. Hmm.
Bugawin mo yung ahas. Ha?
Napuya ahas niya.
Bakit? Nay, halika rito.
<laughs> Tawag ka mga doon.
Marami.
<laughs> Ang dami daw doon. <laughs> Si Daddy Frankie pasok na pasok kung saan saan.
Punta kayo rito.
<laughs> Ayaw sumunod.
Dan. Ibatong ko rekuba.
Ito lang, Daddy Frankie. <laughs>
Hmm.
Kunin mo na lang lahat.
Lupog. Ah.
Ay,
Para yan eh.
mga bubot lang yan.
Ang dami oh.
Yan.
Bayabas.
Meron din.
Oo. Gagataan natin to. Ah, rateres.
Lutok na lahat. Lutok na lahat.
Huwag mo itong basyong. Masira. Hmm.
Iba-ibayawa, sabi sa atok laraya. Dami nang nahulog.
Aray ko. May tusok pala yung kinabitan ng ano.
Mamaya mo.
Oo, tara na. Para may pipitasin ulit.
Dali mo na yung dahon. Dami siyang bunga. Yes.
Ano?
Tubok. Matabi.
Okay. Dami! Sino may gusto, mga kababayan? Mm. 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 Sarap. Mm. Mm. Nalanggam. Mm. Dalang ko yung nanay tatay ko. Tara. Tara na, balik na tayo sa sasakyan.
Walang, walang.
Walang bag.
Dami napitas ni Daddy Frankie.
Chong! Mga lagay plastic. Tara. Hmm.
Ibang ibang ranger natin.
Ikaw, kaya mo?